Halos maabo ang nasa anim na raang ektarya ng National Greening Program at ilang bahagi ng protected area sa Carmencita, Delfin Albano, Isabela. Sa naging panayam ng Bombo Radyo Cauayan kay Senior Fire Officer three Reynold Tamayo, Fire Marshal ng Delfin Albano Fire Station, sinabi niya na dahil sa malaking sunog ay hindi kinaya ng B F P Delfin Albano na apulahin ang grass fire, kaya agad silang humingi ng tulong sa Mallig at Tumauini Fire Station para mabilis na makapasok ang mga fire truck sa lugar. Anya, pahirapan na magtungo sa area dahil bulubundukin ito at makapal na ang usok. Nagawa naman nilang maisalba ang protected area kung saan matatagpuan ang mga puno ng kahoy at wild duck, subalit ilang bahagi ng National Greening Program ang nasunog. Matapos maapula ang sunog ay nagsagawa ng ocular inspection ang Municipal Environment and Natural Resources Office o Menro Delfin Albano at tinatayang anim na raang ektarya ng National Greening Program ang nasunog. Nakakalungkot anya dahil nadamay na nasunog ang mga saplings, Gmelina at Nara. Bagamat bulubundukin ay may ilang kabahayan sa lugar, kaya tinitignan nila ang anggulo na may nagsunog malapit sa lugar dahil may isa umanong magsasaka na nagsunog sa kanyang sakahan na posibleng naging sanhi para kumalat ang apoy. Ito na anya ang pinakamalaking grass fire na naitala sa bayan ng Delfin Albano sa nakalipas na mga taon dahil halos lamunin na ang buong taniman ng mga tree saplings. Dahil sa insidente ay nagbabala na rin si Mayor Arnold Edward Co ng Delfin Albano Isabela na pananagutin ang sinumang nasa likod ng pagkasunog ng National Greening Program para hindi na pamarisan.
Hinihintay pa namin yung pan, yung result na galing sa Sendro, Sendro Cabagan, kasi sila yung kasama namin na nag-drone. Ocular one lang yun, hindi natin matansya kasi malawak talaga. Pero initial, as per Menro natin dito is uh, six hundred hectares yun more or less. Hindi lang natin alam kung ilang percent yung affected muna. Mm. Under investigation pa rin siya.
Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Cauayan, ako si Bombo Lani Velasco. Para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo, Bombo!